What's up, Volleyball Nation? Welcome back to my YouTube channel. Narito ako para magbigay sa inyo ng updates tungkol sa mundo ng volleyball. Pero bago yan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos.
Sinubaybayan, hinangaan at kinakiligan ang tambalang Gawong. Subalit sadyang ganoon nga ang buhay. Hindi lahat ng sa tingin natin ay masaya at okay ay hanggang dulo at mananatili. Matapos nga ang 3 taong relasyon ni Jema Galanza at Deanna Wong ay marami na ang nagbago. Bukod sa nararamdaman ng mga fans nito ay nagbago na rin ang landas na kanilang tinatahak matapos ang kanilang relasyon. Si Jema Galanza ay masaya na sa kanyang new love life sa kanyang teammate na former Atenista rin na si Ella De Jesus. Subalit, kumusta na nga ba ang puso ng isang Deanna Wong? Hindi naman maikakaila kung gaano kasikat at hinahangaan si Deanna Wong mula noong sila pa ni Jema hanggang sa ngayon na wala na ang relasyon nila ay todo abang pa rin ang mga fans kay Deanna at syempre kung may bago na raw ba ito. Matatandaang sa ilang mga interviews, tila ipinapahiwatig na si Deanna ay sobrang nasaktan sa kanyang previous relationship na kung saan tila ibinigay nito ang lahat ng pagmamahal na kaya niya para lamang iparamdam sa taong iyon ang kanyang pagpapahalaga, subalit nauwi rin sa wala. Kamakailan nga ay kumalat ang balitang si Deanna Wong at Carly Hernandez na ang bagong magkasintahan at tinawag pa nga itong Herwong. Ilang araw rin kumalat ang balita subalit hindi naman nasundan ang mga kumakalat na larawan, bagay na ikinalito ng mga fans kung sino na nga ba talaga ang nagpapatibok ng puso ni Deanna. Pero sa ngayon, kung ating makikita, ay masaya si Deanna. Masaya ang puso niya sa mga kaibigang nanatili sa kanya at mga bagong kaibigan na nakilala niya. Makikita naman kung gaano na siya kaklose sa mga ito at talagang enjoy lamang siya sa buhay. Ayon sa mga fans ay mas naging malawak ang mundo ni Deanna matapos ang breakup na iyon. Mas nakalabas siya sa kanyang comfort zone at naipakita niya ang masayahing Deanna. Hangad naman ng mga fans na maging maayos palagi si Deanna at hopefully ay mahanap na rin ang the one niya. Anong masasabi niyo rito? I-comment niyo na sa ibaba.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.